Mo yan, pasok ulit dun sa kasama ng two hundred.
Pinapalipat
Kaya December, hindi tayo mag-aambagan.
Sabay pa si linyador nun.
Kaya pala tayo ng mga thirty, forty.
Hindi na nga.
Pag ano dito sa maya maya maya.
Over, saka pa tayo mag-ambagan.
Puno, puno yun eh. May mga tricycle din eh. Nandyan yung kay kay, kay Ariel.
Huwag mo, maputik, ma, maputik pa yung nilagyan mo.
Wala, may, may, may jeep din dun eh.
Ang, ang ano pati ni Marlene, huwag na magluluto ng masyado maraming putahe.
May jeep din katabi. Wala kami papalipatan.
Konti na lang, pero dadagda, dadagdagan na lang.
Dito may tri may nandyan yung Kasmer. Tricycle. Tapos may jeep din dito kasi nag, naglalaro yung ano.
Dagdagan na lang daw.
Hindi pa rin maya maya, may isang oras. May isang oras.
Pero kung si Marlene ay nakatutok sa sa, sa puntang yon, hindi mapapabigay kay Bro dyan yun, kukunin niya yon. Papapalitan niya, hindi raw niya alam eh. Nandun kasi sa labas siya eh.
Sino?
Si Taba, eh, hindi raw niya alam eh.
Sasama rin sila.
Papalitan niya yon.
Buti nga nakaalis sila kagabi dun eh.
Alam yun ni
Sila kaya doon doon, nandun pa.
Alam yun ni Marlene, yung sardinas niya sa iyo?
Oo.
Yeah.
<laughs> Nag-uusap kami ng gabi nun eh.
Yago pala itong tabang ito eh. Alam pala niya eh.
Sabi niya sa akin, bili, bili, ako, bili, siya na lang daw bibili sa akin. Hindi, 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 ano na ako eh.
Eh paano nga, pumunta nga kami sa mall nga.
Tara nga, Kem.
Namili kami ng mga pangalo nga, yung kay, ano, di ba nagpabili sa kanya, si Bro Jerry.
Saglit nga, Thunder. Kem. Ang hinang ko lang muna, tagilid lang.
Na, natsimpuhan niya pa yun. Putang ina yun, hindi na nga nanalo, natsimpuhan pa yung laro.
Ano ano, ano ako nakapangpulutan. Nakala ko na nakabulot eh.
No, siya ako nakakabunot.
Dapat ko naman alam na alam. Hindi yung pinakamali dyan, yung pinakamali. <laughs> Masarap naman sardinas eh.
Halo-halo kaya yun, hindi yun, hindi yun puro sardinas. Kaya nga umabot ng fifty yun eh. <laughs>
Eh, hindi raw sila nakain eh.
Eh kung sa baba pa ako bumili nun, dami.
Ano, nung gabing yon, sabi niya, uwi na siya, parang, na, parang iiyak na eh. <laughs> Kaya pala yung tagain na lang ako, kaya pala di ko na umuwi. Kaya, kaya, saya-saya na umuwi na eh.
Yung huling laro, panalo sapat siya dun eh. Natumba lang yung baso eh. Di agad eh.
Come, come.
<laughs>
Hindi si Bro dyan eh.
Isa lang yun dito eh.
Sorry na.
Oh, sige.
Wala yun sa loob.
Ano lang to eh. Parang,
Ulitin ko.
diba, lakas yung trip ko talaga, no? Kita ko, luwagin ko na naman to. Wala yan. Wala. Di ba?
Dapat pala, dapat pala niyan, no? Putang na.
Ikutin ko lang.
Nasa ba yan? Sa jeep?
Hindi yan.
Puno sa jeep yan.
Ha?
Puno yan.
Hindi luwagan.
Sa nine four four, pwede yan. Maluwag.
Siguro malakas din si sa diesel ko, no? Sa malaking diesel eh. Pero ang hatak,
Ito siguro, ang ano siguro yung mga close bar.
Mini dam yan.
Mayroon daw, sa lipa.
Ah, mini dam, maliit na ano?
Ganito ah.
Ah, yung dump, yung dump truck na maliit.
Hindi, di ba dito mayroon na rin?
Oo.
Meron dyan kay Rani.
Malaki.
Usip pa niyan yung three one zero.
Ah, ba?
Yung biyaheng market market.
Hmm.
Nine ito.
Ah, ganito rin.
Malak malaki makina, no?
Four H F one.
Yung sa'yo, pwede rin, mahaba jeep mo eh.
Ay, maluwag yung ano doon, pwede yun, maluwag.
Oo, luwag sa yung upward ng engine ko may maluwag.
Ano ba ang makina mo?
D C two.
Dito.
Ito lang ikabit mo.
Eh, saka na lang yan. Tuloy na ang <clears throat> model natin ng ano.
Talagang, talagang, wawad din talaga ang kamo niyan ito.
Huwag tayo sa minibus. Ah, magwawagian si Balboy na sa sinitor.
Manalo kaya yan?
Ay, yung mga nakakonso, okay, sabihin naman ni isip nun, bahala kayo. Basta kami nakakonso na, naka-model na kami. Ganun lang yun. Ganun lang yun ang laban.
Ah, na, nakakonso naman sila, walang problema yan.
Oo, nakakonso na ang iba eh.
Kaso lang, wala na lang silang prangkisa.
Wa- oh, wala nang pag-isa.
Wala nang prangkisa.
Sarili nila is, oo na magmaniobra doon sa...
Oo na sila.
Ito ba yung sinasabing bulaklak?
Kaya may gagawin ka?
Hoy!
Oh, marunong na to pala mag-tune up.
Binabihan ni Mariang Palad.
Hindi yung kuan.
Bakla raw ito.
Tune up daw, Ken.
Niyayaya raw ayaw nito.
Magpalit ang parang nagbabasa yung ano, cylinder sa preno. Mahirap. Malakas kaya ano na yan, pressure.
Bukas ko na dyan na, pinasa eh.
Na?
Bukas na dyan, ilagay mo dyan bukas.
Saan ba niyatin?
Sasabay na natin bukas.
Saan ba niyatin?
Hindi, maraming trabaho yun.
Matagas yun.
Sa ano?
Lulusot yun.
Yung biglang mga
Secret.
Sa may palengke?
ano yung preno.
Secret. <laughs>
Apat na gulong.
Secret ka putang ina ka.
Dalawa sa likod.
Apat na gulong?
Dalawa
Kaya,
Wala, masisira din buhay ko doon.
sa likod, basa. Eh, sa harap.
may pa secret-secret ka pang nalalaman, sinasabi mo sa,
Tinitingnan ko, nag...
Sabay-sabay apat na gulong?
sa amin, bakla ang araw.
Ha?
Sabay-sabay apat na gulong?
Pero may sabi.
O bakla ang araw. Tara sa yaya
Di, di pa tinanong ko
Huwag niya,
ra.
baka may nagbabasa.
huwag niya ako subukan.
O, dito na kita.
<laughs> At tayo ka.
<laughs> Huwag niya, huwag niya ako subukan.
Lagay mo dyan, oh.
Ah.
Bukas.
Ayaw nito.
Kaso maglalaba pala, wala akong susuotin.
Si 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 Mariang Pala, ah, si Mariang Pala, si, si Mariang Pala daw may toyo, ayaw niya.
Ha? Kukuha na kami nito, dali. Para isa na lang ba ito? Ay.
Ito kabila, Pedro.
Kaya mo gamitin yung mahaba.
Pedro, subukan niyo sa kabila.
Ha?
Sabi ko, tanggal ang ulo mo doon.
Kaya mo gamitin yung mahaba.
Hindi, ito na, ma,
Kasi pauwi ako ng probinsya eh. Kaya check up yun. Hindi pwede. Pati propeller.
Wala akong damit sa suotin. Labahan, maglalaba pa lang ako eh.
may puti no.
Ha?
Lahat ng lab lahat damit ng labahan eh.
Ikot naman ah, oh. Lambot eh.
Kaya binawasan ko pa medyo maliit yung apat eh.
Ikot na ikot na.
Mamaya ka lang gabi maglaba.
Maganda yun dito eh.
Wala naman tayong gagawin.
Alam naman mag damit ka ng <laughs> malinis. Ay di mo pang panggulong-gulong mo damit mo na isuot.
Eh, puro amoy pawis na yan.
Ay, doon na naman tayo sa jeep eh.
Nakakaano mag-iwas.
Ay, oh, twenty-four bukas, twenty-five, bibiyahe ako.
Oh.
twenty-six, biyahe. twenty-seven, wala na, uwi na ako. Alam nga. Kaya pagsabay-sabay ko na.
Saan probinsya?
Pangasinan, uwi ako, dalhin ko yung jeep.
Pangasinan ka?
Ayaw yung jeep mo.
Oh, Poso Poso Rubio.
Kailan? Kailan?
Sa twenty-seven.
Oh, bakit?
Doon ako magbagong taon, mahaba-habang,
Sabay na?
twenty-nine ako?
mahaba-habang araw.
Oh, sabi mo sa kanya, twenty-nine na rin siya.
twenty-nine ka na.
Araw ng Biyernes yun eh, nasa gabi.
Hmm.
Sa gabi ako uwi, twenty-seven yata yun.
Galing yan sa kabila eh, sa Ramo. Solid. Asa lang pinul out nila, ang mahal ang sige. Fitting lang sa cylinder head, thirty-six thousand.
Sus, putang ina niyan. Grabe.
Kaya pinul out nila yan, may kutsilyo pa nga yan.
Ay di dito na lang yun ano.
Hmm.
Dito pinul out.
Ay di, <laughs> na kami no, basta huwag lang malugi.
Ay, doon sa kabila magkano? Doon sa kabila magkano?
Oh.
thirty-six thousand.
Saila, ngayon.
Hmm.
Loko.
Hindi, isang isang traswasser lang naman yan.
Babit. Babit.
Hindi ito, sa baba. Tanggal ulit.
Tanggal ulit.
Kaya yung, kaya yung sinasabi ano, pag walang, walang magawa, <laughs> ito talaga.
Babit.
Lang sa trip ko talaga, no.
Ibig sabihin, kulang dito ng washer.
Hindi, patungan ko yung ano niya.
Swaser. Babit na lang.
Bibildapan ko yung traswasser, kaya manipis.
Oh.
Para kumapal.
Babitan.
Isa lang naman.
Sa loob.
Yung kabilang side dyan mag-asawa eh. Kaya hindi pwedeng babitan. Yung dito lang. Yung mag-isa lang.
Nag-iisa. Kasi pag babitan mo yung isa dyan, luwag yung isa. Kailangan yung isa lang yung nasa loob, yung isang piraso ng traswasher, yun lang ang ano.
May ganitong nagpiting.
Parang binlapan, kunti.
Tanso.
Apat yung nilagay niyang traswasser.
Oh, tanso.
<laughs> Apat. Ang lupit.
Alin?
May ganito na piniting namin doon na, na bumakyak. Apat yung nilagay na traswasser.
Ganyan?
Hmm.
Ah, ba't dami naman?
Tatluhan lang talaga yan. Eh siguro nagpa-practice lang siguro yung ginawang apat. Kasi may lagayan din ng ano, isa eh.
Ba, baka naman nagkamali na ng bilang.
Hindi kasi pag bumili ka ng traswasser, ano yun, tatluhan lang talaga yan.
Tatlo lang talaga talaga yan, oh.
Oo, tatlo yan.
Boss, magkakapin niyo power steering.
Ah, ah.
Steering pump. Pang B C two.
Oh, yan.
<laughs> Mahal yan, pag ganyan.
Mura lang to.
Ha?
Magkano?
Dalawang libo lang.
Oo.
Dalawang dalpi yan.
Oo.
Bato! Bato!
Ano ba ito, Branyo?
Oh, galing mo pala sumayaw, Bato?
Branyo ba ito?
Malaki nga pala yun.
Eh ngayon nung naibinta ko na yun, Jeff, wala na yung B one. Putang na yung yung pisa, pinakilo ko.
Kano lang yun?
Eh, magkano lang kiluhan dyan?
Kano lang inabot?
Oh, pati yung mga gear na mga ano. Ang iniwan ko lang yung sa sa injection pump, yung mga aparato, yung mga tubo-tubo, kasi pwede yun sa B C to.
Ah, pwede yun.
Oh, yung mahaba na ganyan na pabaluktot mga ano, ganito kataba.
Ah.
Nagaling doon sa may bomba, hanggang doon sa may kumpleto, walang mga oh.
Parehas lang yun, parehas lang yun.
Hindi ko bininta. Yung camshaft nga eh, magkano lang binta ko? May naghanap eh. Para ayok yung, anuhin ko yung camshaft.
Oo, oh, wala, wala akong paggagamitan noon.
Oh. Di bininta ko na. O sige, bigyan mo ko limandaan.
Wala akong paggagamitan ng camshaft. Kasi sa'yo, busy ito.
Oo. Tapos yung ibang liner na, okay pa naman yung liner ko, sa B one. Puta, may naghanap ng liner. Magkano? Ah, sige, dalawang daan lang isa.
Diyan pa natin papalit.
Ah, itong babas mo sa loob.
Hmm, ito. Ito yung ano eh. Ito yung magkaiba eh. Dalawa yung taingi eh.
Ay, dalawa pala. Ang dalawa ba? Ah.
Yung crankcase noon, <clears throat> mga reserva ko crankcase, puta na nakiusap si Riley na.
Tama na?
Sa akin na lang yung crankcase mo.